Bale, nung unang panahon na yung panggera.
Mm-hmm. Dito tayo ngayon sa may Lian, Batangas at meron tayong nakitang uh, pandayan na kung saan uh, maraming mga lokal na taga rito ang nagpapagawa.
Nangati na. Ah, malaki.
Lalaki ng yari doon na.
Ayan si tatay guys, uh, ano yan, magpapasubo. No?
Mapasubo, wala nang subo nga yun eh. Na, na, gamit na gamit na ng subo. Pag nadadali sa bato, kumpay.
Mm.
Kailangan isa rin yari pa rin, malaki pa.
Ay na lang. Maulit mo. Nakuha yung ilog mo. Pag hindi mo masyado ba? Sino nang gagawa dito?
Oo.
Yung formero, ama.
Ah.
Ama pa, yung kechoy.
Oo.
Ama, ama ni Kikoy pa nagpapagawa, anong gagawa bago yung mga anak na.
Magpagawa kayo sa amin, kaya subok na maaasahan pa ang aming mga itak. Ako nga pala si Lorenzo Espiritu na ini-invite ko ang lahat ng gustong magsadya dito para gamit ng mga magandang produkto na galing sa amin sa Pandayan ng Puting Kahoy.
Napakatagal na nito. Mali, maliit pa ako, eh, pandayan nito.
Mga ilang taon tayo?
Eh, sixty years na nga.
sixty years?
Oo. Uh, uh, Francisco Espiritu, yung aking ama.
Sinong may-ari niyan?
twenty years na mahigit na siya patay.
Ilan taon na kayo, Tay?
sixty-nine.
Ha? sixty-nine?
sixty-nine. Magkagawa pa ako.
Oo.
Ako nga eh, quinse anyos si Miro ito. Baka hindi na kilala mga yan, yung mga anak, kilala. Kilala ako. Magandang umaga din, oh.
Ah.
<laughs> Nakasambir.
<laughs> Ayan, kaway ka sa vlog natin, Tay. Anong pinagawa mo dito, Tay?
Yung, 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 yung yan, ang pinagawa ko.
Yung kinarit?
Mm, subo naman aring dalawa kong dala.
Oo. Ah, pinasubuan mo.
Mm, walang subo, kaya pan.
Lagi ka dito nagpapagawa?
Mm, pag napasubo, dito ako nagpapagawa, nagpapasubo.
Ah.
Araro, araro, nung araro, pagawa ko ng araro.
Ah, pati araro dito?
Oo, pati araro, nakuha ko dito nung nakaraan panahon na, nung taon na.
Ano-ano mga ginagawa niyo dito, Tay?
Gunting, kancho ng yelo, mga uh, araro, Saka yung iba't iba pang yari sa bakal. Materials na ginagamit dito, yung kumbaga, yung luma na power saw, maganda yon, matigas ang pagkabakal, madaling gawin. At saka yung mga mulye na, na magagandang mulye na sinauna.
Yung mga magsasaka natin dito sa Batangas, karaniwan, dito na kayo nagpapagawa.
Uh, dito, dito nagpapagawa sila.
Dito ka na nagpa...
Hmm, kapagawa ng mga gulok, araraw.
Araro.
Oo, oh, araraw. <laughs> Yung nagtimaon.
Hindi na kayo lumalabas.
Hindi na.
Dito sa lugar ng Lian, Batangas, kilala kayo dito?
Oo, hanggang Calatagan.
Hanggang Calatagan.
Hanggang, hanggang Alfonso, hanggang Magallanes. Mas mahal dito ng kaunti, mas ginugusto nila ang yari dito. Kumbaga sa ulam, ay doon ako mas masarap.
Tay, puro makikisig yung mga panday dito, no?
Oo.
No?
<laughs>
Ano masasabi mo sa kanila?
Ayos naman ang katawan, ayos naman, ayos naman ang katawan.
Ay, ah, talaga?
Mga bata pa yan, kaya malalakas pa.
Magsasadya sila dito, nasa magkano yung, uh, yung ano nila, yung presyo ng gulok natin?
Sigun sa laki, kumbaga kagaya ng tilos, yung tilos na sinagot ulan, may haba siya eh.
Mm. Mm.
Kumbaga ang haba eh, G's, four fifty.
Mm.
Tapos pagka dose, five fifty.
Dose.
Pero pag may puluhan yon, ah, ang papuluhan, another dagdag. Sandaan lang ang papuluhan.
Pwede ba sila magpasadya sa inyo, te?
Pwede.
Paano gagawin?
Ah, paparito sila para mag-order, tapos yayariin at tatawagan na lang pagkayari.
Masasabi mo sa mga farmers o sa mga gumagamit ng itak na naghahanap ng mapagpapagawaan?
Ang masasabi ko, kahit may kata, binasilang pandayan dito pa rin nagsusumiksik sa amin na magpagawa dahil subok nila ang mga yari dito at nagugustuhan. Ang telephone number ko ay zero nine two six nine four eight four one six nine.
Kumusta yung buhay ng panday? Hmm.
Ay, mahirap.
Talagang mahirap, no? Mainit.
Wala din mga pira.
<laughs> Magkakapera tayo.
Kailangan ko ngayon, maraming pi- ngayon,
May trabaho. Basta mahalaga may trabaho.
Oo, tama.
kailangan ko pira.
Wala, wala akong bakante ka, wala.